Kamusta kayo mga kamorgue? Gusto ko lang gawa ng vlog yung... Kasi bukas po, November 20, birthday ng kapatid ko, bunsong kapatid ko. Bali, bukas is 18 years old siya. Ibig sabihin, debut niya. Kaya lang syempre, medyo kapos tayo ngayon kaya simpleng handaan lang. Pag nakaluwag-luwag, humanda ka Bona. Bili mo lahat ng gusto mo. <laughs> At ayun, bukas, di ba nag-guest tayo sa Eat Bulaga? Ang gusto talaga niya is birthday greeting kay Maine Mendoza. Siyempre, nandun na ako sa Eat Bulaga, di ba? Chance na yun para makalapit ako kay Maine. Kaya lang, nung time na yon si Maine Mendoza is nandun sa may mismong contestant. Kaya medyo malayo ako. Choices ako nun eh. Ang malapit sa akin, si Ruru, si Miles Ocampo, si Allan K, Ryan Agoncillo. Ang din, natapos na ngayon yung pinaka-taping. Ngayon, ang nalapitan ko lang ng mabilis is si Ruru. At ayun, napagawan ko siya ng birthday greeting kay Ruru Madrid. Sana matuwa yung kapatid ko kasi ano eh, may ugali ito na ano eh. Kamukha ng kay ano eh. Imbis na matuwa kapag binigyan mo, dapat ay ka ganyan, ayoko eh kanya. At shoutout po pala kay tita dahil siya lahat ang nag-asikaso ngayon ng mga ano, <clears throat> ng mga iluluto. Ayan, ayun. Tapos niya nang gawin yung ano, yung maha. Ano, nakain ko na nga eh. Ang gusto kasi yung pakainin ni Bona is yung ano lang, mga nasa kalihiman sa kapilya. Yun lang ang gusto niyang pakainin. Ayaw niya maghanda ng todo talaga. At wala akong pangahandang todo. <laughs> Eh, ayun. Maraming maraming salamat po tita dahil sobrang appreciate nung ginawa mo sa amin ngayon. Ayun. Nandito ako sa bahay. Si Bona naman tumupad. Dahil tupad daw siya sa PNT saka sa katandaan ng alas 10. Maglilinis muna ako kasi ayan, makikita nyo, napakarumi rito. <laughs> Pupunta sila Tita Josie rito. May konti na merienda at mag-aayarin ako ng iba kasi nga. Kasi konti lang talaga hinanda ko eh. At ayun, <laughs> sana magkasya sa inyo. <laughs> Mamaya-maya magta-timelapse pala ako para ganahan akong mag-video, maglinis kasi nga tamad na tamad talaga ako. <laughs> Bye!
Kaya napapagod na ako eh. Pero may katabi kong piano rito. Keyboard. Try natin tumugtog. <laughs> Ayoko na. Pinagtitripan ko lang yung sarili ko, ayoko na magpiano. <laughs> Tagal na akong sanay kaya lang hindi ko pinush. <laughs> Sarap ng higa ko rito. May tumawag, may patay daw. Bablog ko to, babawi ako. <laughs> Kinuha pa naman daw yung patay sa Cabanatuan kaya pwede tayo magpa-petiks-petiks kahit di tayo magmadali. Maliligo lang ako ah.
I don't worry about damage because I have.
Si Beth, ang little sister ni Fatima.
Oh, nandiyan pa kayo?
Dahil si Anthony, magkakilala na kayo, di ba?
Panonoodin niyo talaga yung buong video ko? Okay, salamat. Sige, tuloy niyo lang.
Ito naman si Arnold.
<laughs> Yo, nakabihis na ako.
May OJT ako eh.
Ano? Tara na. <laughs> Tara na.
Sayang naman, maganda sana kung
Andito na ako sa morgue. Ayan yung gagamitin na ataol. Isang mabilisan lang to, puro timelapse lang gagawin ko. Sa totoo lang, birthday ng kapatid ko ngayon. Debut niya. Ayoko sanang gumawa, kaya lang syempre, hindi natin pwedeng pabayaan yung trabaho natin.
Kaya ayun, balsamo is life. <laughs> Nagkakarga na ako ng formalin sa ugat at wait lang, mamaya na ulit ha, puno na yung <laughs> storage ko no? Mamaya ulit, magbubura lang ako. Kukuhanan ko na ng dugo ito at ayun, time lapse, pero <clears throat> ibo-voice over ko kung ano-ano yung mga ginagawa ko.
What's up sa inyo mga kamorge? At ayan, voice over na naman po tayo. Ayan, simulan na natin. Kinuha ko na yung suction machine. Iko-connect na lang po yan sa gooseneck o yung inilalagay sa bote. At yung isang hose naman, nakarugtong niyan, is kinokonekta naman doon sa embalming trocar o yung tubo na matulis yung dulo na mayroong mga butas boss. Ayan, nakikita nyo, ayan yung hawak-hawak ko na yan. At yun, wait lang, isasaksak ko lang ang ating suction machine dahil hindi yan gagana na <laughs> hindi nakasaksak. At yun, start na po tayo ng ating pag-aspirate o ng pagkuha ng dugo. Sa pagkuha po ng dugo sa isang patay, hindi basta tusok ng tusok lang. Kailangan may mga direksyon yung ginagawa natin pagtusok at kailangan nasundin natin yung tinatawag na 8 quadrants. Ano-ano yung mga 8 quadrants na yon? Ang una ay ang puso. Pangalawa, ang kaliwang bahagi ng baga. Pangatlo, kanang bahagi ng baga. Pang-apat, sikmura o yung stomach. Panglima ay ang liver o atay. Ika-anim, ang left side ng bituka. Ika-pito, ang ng <laughs> urinary bladder. At ang walo ay ang right side naman ng bituka. Kapag ka natusok natin ng buo yung mga tinukoy ko na yon, is ma-aspirate natin ng maayos yung patay o habang nakaburol, walang magiging paglabas ng dugo sa ilong, sa bibig, sa tenga. At habang kinukuhanan o ina-aspirate ko na yung pasyente natin, sinabay ko na rin yung pag-aahit dahil ibinilin ng pamilya na ahitan ko daw si tatay. Ngayon, maraming katanungan ng ating mga kababayan, lalo na sa aking TikTok account. Sobrang daming tanong na to. Bakit pa niya kailangan tanggalin yung dugo? Ang sagot, ang dugo po ang isa sa pinakamagiging cause kung bakit madaling madedecompose ang isang patay. At ngayon, akin namang ipaliliwanag sa inyo yung binanggit ko kanina na 8 quadrants. Bakit gano'n ang naging pagkakasunod-sunod? Kasi itinuro po sa akin ito at gusto ko rin naman pong ibahagi o ishare sa inyo kung bakit gano'n ang pagkakasunod-sunod.
Bakit ang puso ang pinakaunang tinutusok kapag ina-aspirate o dinedrain ang isang patay? Sapagkat ang puso ang siyang may pinakamaraming pondo ng dugo at tandaan natin na ang puso ay may mga nakakonektang ugat. Kaya kapag nasentruhan natin ng tusok ang puso, mahihigop din yung mga dugo na nasa ugat na nakatugon sa puso. Pangalawa, ang pangalawang dapat i-aspirate ay ang left side ng baga. Ano-ano ngayon ang pwedeng makuha sa left side ng baga? Pwede pa din tayo makakuha ng dugo sa baga at pwede din tayo makakuha ng tubig. Di ba't naririnig natin yung tubig anya sa baga? Sa pag-aspirate, nakukuha din po natin iyon. Pangatlo naman ay ang kanang bahagi ng baga. Gayon din ang nakukuha sa kanang bahagi ng baga. Pwedeng nating makuha is dugo at ang tubig anya sa baga. Sa pang-apat naman ay kailangan nating i-aspirate ang stomach o ang sikmura. Ano-ano ba ang mga makukuha natin sa sikmura? Pwede nating makuha dyan ang mga undigested food o ang mga kinain ng patay na hindi nalusaw. Panglima naman na dapat nating i-aspirate ay ang atay o ang liver. Sa pag-aspirate ng atay, pupwede rin nating matusok dyan ang gallbladder. Ano-ano ngayon ang pupwedeng makuha sa atay o liver? Pupwede tayo makakuha dyan ng dugo at yung pinakalaman ng gallbladder. Kapag nakukuha ko yun, may parang pagkamadilaw yung kulay nung nasa gallbladder. Ika-anim naman na dapat nating i-aspirate ay ang left side ng intestine. Ngayon, ano-ano ang mga pupwedeng makuha sa left side ng intestine? Pupwede tayo makakuha ng mga fecal matter o yung pinakadumi ng patay. Ikapito ay ang urinary bladder. Siguro naman meron na kayong idea kung ano ang nakukuha sa urinary bladder. Ang sagot is pupwede tayo makakuha ng ihi na hindi lumabas sa patay. At ang pinakawalo o ang panghuli ay ang right side ng intestine. Walang pinagkaiba sa left side ng intestine. Sa right side ng intestine, pupwede rin tayo makakuha ng dumi ng patay. Ngayon, maraming katanungan, bakit anya yun lang ang kailangan tusukin? Ngayon, sa pag-aspirate po ng 8 quadrants na yon, madadamay po lahat ng mga hindi ko nabanggit na laman loob. At ayun, sana po ay may natutunan kayo kung papaano ang ginagawa ng isang embalmer kapag kinukuhanan ng dugo ang isang patay. Sa susunod na clip, birthday po ng kapatid ko at ayun, sana panoorin nyo at sana naging masaya siya, no? <laughs> Tapos na akong kumuha ng dugo at ayun. Sa susunod, ibang topic naman ang tatalakayin natin dito sa Ka Morgue. Di ba at nagpagawa ko kay Paring Guru <laughs> ng birthday greeting at pe-play ko mamaya sa TV at pakikita namin sa inyo reaction niya.
At nandyan na rin si Brian, yung pangalawa kong kapatid, kasama niya yung girlfriend niya, si Ate Lean, si Ai, si Nanay Ligaya, si Ate Awi, si Boss Moy, ako, at si Denise. At ayan, kararating lang nila Tita Josie na may dalang money bouquet. At sa lahat po ng mga tao na nandyan sa video, maraming maraming salamat dahil naging makabuluhan yung naging debo ni Bona kahit na simple lang. Pero alam ko deep inside malungkot si Bona dahil hindi na namin kasama si Mami at Daddy at hindi rin nasilayan yung naging pagdedebo niya. At ayun, sigurado natutuwa si Mami at si Daddy dahil naging masipag si Bona sa pagtanggap ng tungkulin dahil organista siya at pangulo pa ng mga ibang gampanin sa lokal. At yun, happy birthday ulit sa iyo Bona, maligayang kaarawan sa iyo. Sana'y napasaya ka namin kahit sa ganitong paraan lang. At kapag sumweldo na ako sa YouTube, bilhin mo na lahat ang gusto mong bilhin. <laughs>
Oo. Ha? Talikod ka muna, talikod ka muna.
Ay! Tikman nyo na!
Hi! Ito si Ate Negi. Gusto kong batiin si Trisha Malgapo. Hello, happy birthday sa'yo. Enjoy your day. God bless you. Ang sabi, oh.
Ay, salamat.
Ayan, binabati ko si Trisha Joy Magapo. Yan, maligayang kaarawan sa'yo, kapatid. Ingat ka lagi. God bless you and see you soon.